Hello po sa inyo mga idol, magandang hapon. So for today's vlog pala, may tutulungan tayo dito sa bundok mga idol. Kasi kahapon mga idol, pag uwi ko galing dito sa bundok, sa bukid namin, nakita ko si kuya mga idol na nagtatanim siya ng balanghoy sa kakamuti na wala man lang siyang panangga sa kanyang ulo. Eh, sobrang init ng panahon kahapon mga idol. So ngayon sana andun ngayon si kuya para matulungan natin. Bibigyan natin siya ng sombrero saka tubig at biscuit mga idol. Yan o. Sana andito si kuya ngayon dito sa bukid mga idol. Ito pala mga idol, huwag niyo pala kalimutang i-follow muna ako at pakishare ng video na ito mga idol para makatulong naman ng kunti sa akin. Yan, lalakarin natin dito sa bukid, pupuntahan natin si kuya. Sana andito pa siya mga idol. At nang matulungan natin siya, mabigyan natin siya ng sombrero. Kasi napakainit ng panahon ngayon. At bibigyan natin siya ng tubig at biscuit. Naglalakad tayo dito mga idol sa bukid. Yun, no? Kasama ko yung aso kong si Bulldog. Ah, grabe. Grabe ang daan dito mga idol, oh. Sobrang lapok. Grabe ang putik mga idol. Yun, mga dinadaanan ng kalabaw. Dito na tayo mga idol. Yan sa unahan. Dito si kuya nagtatanim mga idol. Ayan. Si kuya dito. Maraming salamat. Andito nga si kuya mga idol. Tatawagin natin si kuya mga idol. Papalapitin natin dito. Kuya! Halika po muna dito. Oh. May ibibigay pa ko sa iyo. Ako nga pala si Regie Arlanzon. Isa po akong vlogger. At andito po ako ngayon para tulungan ka konti. Eh kasi nakikita kita kahapon kuya na andito wala kang panangga sa iyong ulo na sombrero at kitang-kita ko pa na pawis na pawis ka. Ano po bang ginagawa mo dito kahapon kuya?
Nagtatanim po ako ng balanghoy saka kamuting kahoy.
Bakit hindi ka Lagay ng kahit t-shirt sa iyong ulo para panangga sana sa ano, sa napakainit na sinag ng araw.
Sanay na po ako, sir. Mula pa kasi pagkabata, hindi na po ako naglalagay ng sombrero o t-shirt sa ulo ko kasi naiinitan po ako, sir.
Kuya, ito po ang biscuit. O yan, kainin mo yan, kuya. At saka may tubig. O, ito po ko tubig, kuya. O.
Maraming salamat po dito, sir.
Yan, kainin mo para hindi ka magutom. So ayan, sa'yo na yung sombrero na yan, kuya. Bagong bago pa yan, kuya.
Wow, sir, maraming salamat po dito sa sombrero, sir. Bagong bago pa talaga, sir, oh. Maraming salamat po talaga. May panangga na po ko sa ulo ko, sir. Hindi na po ako maiinitan, sir.
<laughs> So ayan mga idol, okay ba yung aktingan ko? <laughs> So practice pa lang yun mga idol. Asahan nyo kung sakaling aangat tayo dito sa Facebook, ganun po yung gagawin natin. Tumutulong po tayo sa kapwa natin. Kung susuportahan niyo po ako mga idol, at saka huwag niyo pala kalimutan i-follow ako mga idol at pakishare na din ang video na ito para makatulong naman ng konti sa akin mga idol. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat. Babush!